Alam mo, ang ganda mo pala. Pag tumawa, pikit ang mata. Hinahabol ka ng mga duling, pero ngunit ito'y di mo napapansin. Wala akong ipagmamamayabang. Ang pira ko ay sampung piso lang. Sino ba ako? Kapitbahay ninyo. Di tayo bagay mo, sobra mong ganda. Talaga, alam ko, ang ganda. Di ko alam kung sinong tatay mo. Impacto ba o maligno? Pag sumama ka sa aking biyahe, ibabakreb ko ang lola mo. Oh, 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 oh.